Hello guys! Welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. Welcome back sa mga palaging nag-aabang ng mga readings ko. And sa mga new subscriber, welcome to my channel. Welcome din sa mga hindi pa nakapag-subscribe and watching this video right now. Welcome. And um, hope you like what I'm doing here. And if you do, please don't forget to subscribe my channel and tap that notification bell and get notified. So, ang gagawin natin ngayon is love triangle reading. Okay, so this love triangle reading is a part of my personal reading. So, if you want to book a private reading with me, punta lang kayo sa bio ko, dito sa YouTube channel ko. Punta kayo sa bio and check the link of my, my F B page and message me there. So, let's start. Love triangle reading. So, para to sa mga may ka-love triangle, alam na may iba si person or kilala yung sino yung iba ni person. Okay? So, but hindi to para sa lahat. Takes what resonates and leave the rest. Pwede tong vice versa. And this is a timeless reading. So, kung kailan nyo to mapanood, if naka-resonate kayo, then this might be for you. So, let's start. Love triangle reading. Love triangle. Mm-hmm. Okay. <clears throat> So, ano yung nararamdaman niya para sa'yo? I can see na gusto niya mabalik yung harmony ng pagmamahalan ninyong dalawa. And um, gusto niya magkaroon kayo ulit ng balance connection, maayos kayo. Let's clarify. So, I think desidido si person mo this time na maayos kayong dalawa. Naghiwalay kayo nito. Um, so far, hindi, kumbaga, um, may separation sa'yo, nagkaroon siya ng iba. And this time around, parang desidido siya to come back to you. Na maayos yung, I think, marriage ninyo.
Or um, matupad yung kasal ninyo kung sakaling hindi kayo married or nasa point lang kayo ng um, engaged kayo. Kasi na, may nakikita kasi ako dito ang engagement card or marriage card. So, pwedeng engaged kayo nito or may mga plano kayo magpakasal um, or kasal kayo. So, itong person na to is parang desidido. Gusto niyang mag-decide or pinag-isipan niya to ng mabuti. Itong um, comeback sa, sa inyong dalawa. So, nag-uusap pa kayo kahit hiwalay na kayo. So, in a way, hiwalay na kayo, nagkaroon siguro siya ng iba kasi love triangle to. So, nagkaroon siya ng iba and then, um, nag-uusap pa kayo, even hiwalay na kayo. So, this time, parang gusto niya nang bumalik sa'yo. Maayos na kayo ulit. I think you're married though. So, naghiwalay lang kayong dalawa. So, pinag-isipan niya to ng mabuti. Dito naman sa isa, yung nararamdaman niya dito sa isa is may pangako kasi siya dito sa isa. Pero, hindi siya sure na matupad yung pangako niya dito sa isa. Nag-offer talaga siya dito ng new beginning dito sa isa. Um, dito naman sa isa, parang feeling ko may plan siya na makipaghiwalay dito sa isa. Kasi nga gusto niya nang makipagbalikan sa'yo. But they're still talking. Um, may plano lang pa siya. Nag-aaway na siguro sila nito. Uh, pero parang they still, they are still together. So, ang pinag-aawayan nila dito is ikaw. Feeling ko ito sila, tumagal din to sila. Siguro naghiwalay kayo, naging sila or siya ba yung naging dahilan ng paghiwalay ninyo. And they are still together and until now sila pa din. Pero malabo na. May mga promises na dito si person mo na feeling niya hindi niya na matutupad dito sa isa. So, um, imbalance na yung connection nilang dalawa. So, what does this person wants from you currently? So, this person really want to offer you victory. So, gusto niyang mag-offer sa'yo this time ng victory. Yung maayos na kayo, mabalik yung pagmamahalan ninyo. <clears throat> And to offer you new beginning. Nag-aantay lang talaga to siya ng right timing. Nag-aantay lang siguro din to siya ng sign from you na kung sakaling on your part na okay na. Kasi nakikita niya na nag-move on ka na eh. Parang nakikita niya na parang Okay na sa'yo yung paghiwalay ninyo or um, nakikita niya sa'yo na parang ini-enjoy mo na yung pagiging single mo. So, nag-aantay lang talaga siya ng sign from you. And um, before siya siguro talaga na mag-offer sa'yo ng new beginning. Pero you are still connecting. Meron kayong communication. So, nasa point pa siya talaga ng medyo um, unsureness um, or juggledness because they are also still together with the other person. So, parang, um, pero hindi na, medyo on and off na dun silang dalawa nito. So, para sa kanya, wala pa talaga siyang total decision, but this is what he want na currently, na magkaayos na kayo or sabihin natin na yung totally na magkabalikan na kayong dalawa. Mag-reunite in a way. So, what does this person want from the other person currently? Parang feeling ko he wanted to cut off the cycle. Kasi nga makipagbalikan na siya sa'yo. So, cold na sila. Mala- parang malamig na yung pagsasama nilang dalawa. And ang, ang problema lang dito sa person mo is every time na magde-decide siya to move forward na towards with you, parang napapalingon pa din siya sa'yo. So, parang hindi pa para sa kanya, parang nakukonsensya ba siya, or naaawa ba siya, or may, pa, may feelings pa din para pa din siya. So, parang hindi siguro ganun kadali na bitawan to agad-agad. Siyempre, siguro tumagal-tagal din sila nito. And nagkaroon din talaga sila nito ng great connection kahit papano. So, hindi madali na, uy, bye, balik na ako doon. Parang ganun, di ba? So, um, pero parang meron na nga siyang intention to cut it off na kasi nga gusto niya nang bumalik sa'yo at magkaayos na kayo. Kaya nagiging cold na yung connection nila. Parang nagkakaroon na siya ng idea dito na gusto ko nang ayusin yung buhay ko. So, parang gusto niya nang ayusin to na kasama ka. So, the next three months, hold for the both of you, magkakaroon sa inyo dalawa dito ng communication. Talaga, like, pag-uusap. Ang, though, sabi na natin na nagko-communicate kayo ngayon, but not, hindi naman daily. Parang, you are okay as ex. Siguro, siguro kung may, may responsibility kayo, siguro dahil doon. So, you're communicating, pero hindi same sa like daily communication talaga. Dito sa next three months, feeling ko magkakaroon talaga kayo dito ng pag-uusap talaga. Communication talaga ng communication. Na ito na siguro yun na sasabihin niya na siguro sa'yo na babalik na siya or magkakabalikan na kayong dalawa.
Ang problema dito sa'yo, sa'yo sa part mo, parang hindi mo, hindi ka sure na tatanggapin mo yung offer niya. Um, and I think on your part, maiipit ka pa dito sa sitwasyon. Na maiipit ka kung tatanggapin mo siya or not. Kasi sobra ding problema ang binigay ng person na to sa'yo. Ang bigat ng problemang pinagdaanan mo sa kanya. And right now, nasa point ka kasi ngayon ka, kahit pa sometimes nag-uusap kayo or in good terms kayo as ex, eh, nagfo-focus ka na this time sa, sa sarili mo, in rebuilding yourself, sa, sa growth mo, ganyan, sa trabaho mo. And this person will going to, um, parang mag-offer siya sa'yo ng love again. Siguro, um, sasabihan ka niya ng ayusin na natin to, baka pwede na tayo magkabalikan or ganyan. Mga ganong mga bagay. Mahal pa rin kita. So, mag-confess siya sa'yo ng pagmamahal again. And ikaw yung parang hindi ka sure sa decision mo. So, magkakaroon sa'yo dito ng mga options pagdating sa decision. Magkakaroon sa'yo dito ng, eto ba, etong, pag ito yung mangyayari, siguro tatanggapin ko siya. Pag ito yung mangyayari, hindi na lang. Or mga ganong mga bagay. So, wala ka pa talaga ditong total decision. Siguro, I think you're going to observe muna this person na kung, kung ano ba, kung worth it ba siyang balikan or not. Um, kasi during nung naghiwalay kayo, the cycle has already ended eh. So, siya, you open your doors na into possibilities na magkaroon ka ng bagong, bagong love sa buhay mo. Then, kahit, kumbaga nagkapatawaran na kayo, ex na lang tayo, ganyan, ganyan. Then, right now, bumabalik siya sa'yo. So, what is the next three months hold for the both of them? Um, waiting dito sa isa. Dahil siguro busy siya sa pag-aayos niya dito sa inyo. Etong isa, pwedeng hindi sila mag-uusap dahil sa, um, nag-, dahil sa nga bumabalik na siya sa'yo. Ito nag-aantay. Parang nag-aantay siya na magbago, nag-aantay siya na bumalik, mag-aan-, nag-aantay siguro siya na kausapin siya. And, um, may feeling ako dito of tiredness sa other person na to. Na napapagod na siya at nasasaktan sa kakaantay kung kailan babalik yung person niya, mo, nyo, nyo.
Kung um, napapagod na siya sa kakaantay na kung kailan talaga mag-offer sa kanya ng new beginning, and nai-stress na siya sa kakaisip, sa kaka-overthink, ano ba yung totoong plano mo para sa plano niya para sa kanila, yung person mo, ano yung seryoso ba talaga, mahal ba talaga siya. Kumbaga, nasa point na siya na parang wala na siyang peace of mind. So, nagkakaroon na sa kanya ng unsureness and she want clarity. She or he want some clarity na. So, may tiredness na dito of waiting, fighting. Just want the clarity. Mahal niya ba talaga ako? Willing pa ba siya na ayusin to? Or ganyan-ganyan. So, what is the communication? How your communication flow be? So, yung communication nito dito sa inyo is a bit tricky. Kasi parang, um, I think sa part mo, na parang on your part na parang unsureness and parang nasa point, part mo na um, trap ka sa kung anong desisyon ang gagawin mo dito. And also, may nakikita ko dito na parang feeling of baka nagsisinungaling lang to sa akin. And I can see here, kasi alam mo eh, na nagkaroon talaga siya ng iba. Siguro kilala mo to, ganyan. So, sabihin natin na pag-o-offer ng new beginnings, pag-o-offer ng love sa'yo ng person na to, pag-co-confess niya ng love sa'yo, nasa point ka na, seryoso ba siya? Um, willing na ba siya na ayusin talaga yung pagsasama namin dalawa? This is either married or not married. It's okay, okay? It doesn't have to be na married kayo. It doesn't have to be na engaged kayo. Pwede din to sa like relationship. Pwedeng long term or just relationship. Kung saan kayo naka-resonate. So, meron sa'yo dito, part sa'yo is unsureness. Na parang hindi ka sure kung etong person na to is merong um, seryoso na ba siya or nagsisinungaling lang pa. So, yung communication ninyo dito, may a bit of parang ano pa, um, parang minsan um, pinaparinig mo sa kanya na yung mga anong nangyari before, or um, nagkukwento kayo, nagtatanong ka pa about sa kanila, or may mga judgment pa, may confrontation, ganyan. So, a bit tricky pa yung communication ninyo dito. Pero he's trying to come back na sa'yo. So, willing ba siya to commit to the other person? No. Um, there's a possibility maghiwalay sila nito. Nitong other person na to. Dahan-dahan. Dahan-dahan to. Kasi dito pa lang, oh, nag-aantay na yung other person. Na dinadahan-dahan niya to. Na iwan. Kasi hindi niya din naman siguro pwede na sabihin na goodbye na agad, di ba? Gaya ng <laughs> sabi ko kanina. Um, however, nakukonsensya din siya. Yung person mo. Parang nakakaramdam din siya ng siguro awa or, or however na lungkot, ganyan. Um, kasi minsan minahal niya din naman to. Hindi naman siguro sa sabihin na hindi. Pero ang sa kanya kasi, willing na talaga siya na ayusin yung sa inyo. Gusto niya na talaga na bumalik sa'yo at ayusin yung sa inyo. Kaya, he will, he or she will not going to commit to this other person, but will he commit to you? This is a very challenging para sa kanya na to commit to you kasi not because of nagdadalawang isip siya, but because of you. Ikaw dito yung nagdadalawang isip. See? Siya, willing talaga siya. Um, gagawa siya ng action, may confidence sa kanya na gagawin ko yung best ko para magkabalikan kaming dalawa dito sa'yo. Um, maglalakas loob talaga to siya to fix your problem, ligawan ka, and everything. Kasi, um, siguro inintindi niya na yung kasalanan niya. Alam mo eh. Alam mo na meron to. So, on your part, meron challenging to sa kanya kasi on your part is like parang con- confused ka. Confused ka sa nararamdaman mo. Confused ka sa decision mo. At hindi mo alam, parang feeling, hindi ka na nakakaramdam ng happiness ngayon na may connection kayo. Ngayon na bumabalik siya sa'yo. Um, although meron kayo talagang communication sometimes, pero yung the feeling na bumalik siya sa'yo, wala na, hindi mo naramdam yung excitement in a way. Parang feeling mo, bur, ano na, ano ba tawag doon? Bored na. Hindi na happy. And hindi ka na sure kung tatanggapin ko ba to or no. So, parang siguro isa na din dito na may fear na din sa'yo, na may fear na sa'yo na sa mga ginagawa niya, cheating or something. So, I don't think so. <laughs> You were going to accept the offer from this person. So, ano yung magiging outcome nila? May aalis. Kung hindi yung person mo yung aalis dito, ika, siya, yung, yung other person na aalis. Kasi dito palang pagod na siya eh. Pagod na siya sa relasyon nila, sa pag-aantay kung kailan siya magbago, kung kailan niya tuparin yung pangako. Pagod na siya kung kailan on and off na yung connection nila. So, nakakapagod na mag-antay. Sino ba naman, di ba? So, Feeling ko magkakaroon dito ng clarity sa person na yon. So, magkakaroon dito ng clarity sa person na yon. And mag- mag-aaway sila nito. So, na meron, kumbaga, na hindi, hindi pala siya. Siyempre, loyal dito. Akala ko ganyan, akala ko ganito. So, yun pala, mag-move forward ka towards there. So, magkakaroon sila ngayon ng pagtatalo. So, itong pagtatalo na to talaga, parang nakakapagod and one of them will walk away emotionally na talaga. So, the, willing, the willingness of your person to come back to you, I think hinayaan niya to na maghiwalay silang dalawa. And, um, kasi nakaramdam na yung isa na yung niloloko mo lang pala ako or something, napagod na ako, ayoko na, ganyan, ganyan, tiniis ko to, ganyan, ganyan. So, yung, um, outcome ninyo dito, magpatuloy pa din talaga siya sa pag-o-offer sa'yo ng new beginning. But let's see on your part. Kasi parang nakikita ko sa'yo dito na wala kang, parang ayaw mo nang tanggapin siya. Parang mas gusto mo na lang yung maging single ka. <laughs> um, kasi bakit? Hindi ka na sure eh. Hmm. At saka, parang magbibigay na to sa'yo ng parang gulo sa isipan mo. Parang anxiety. Parang mm, okay ka na eh. <laughs> Parang hindi ka na nag-o-overthink, hindi ka na nasasaktan, meron ka ng freedom sa pagiging single mo, wala nang, wala nang overthink, wala nang pain, tapos biglang bumalik siya. So sa pagbabalik niya, parang hindi ka na ready na masaktan <laughs> ulit. Parang ayaw mo na, ayaw mo nang uh, mangyari yung anong nangyari sa inyo before, and, and you are, you have that fear na baka mangyari yun ulit. So, iniisip mo talaga to kahit sa gabi. Iniisip mo tong connection na to. So, siguro kung married kayong dalawa, iniisip mo na kasal kami, siguro kailangan din namin magkaayos, pero hindi na lang <laughs> kasi okay na ako na ganito ako, single ako. So, alam mo yung magiging decision mo dito. You will not going to accept the offer. Um, there's a possibility mag-uusap kayong dalawa for closure. So, parang i-close mo na tong chapter na to. Tapos na tayo. Parang, you will really going to cut off the cycle na. To have a great changes na sa buhay mo. So, you will not allow this person anymore to, um, enter sa buhay mo. In a way. Kahit pa siguro kasal kayo dalawa, naghiwalay, parang still, pwedeng hindi, pwedeng kasal. Um, para sa'yo, hindi, hindi na ako inosente sa mga nangyari. Hindi na ako inosente sa ginawa mo. Na meron pang fear sa akin na baka gagawin mo pa to ulit sa akin. Whether with the same person or, or with the new one again. So, parang okay na ako. Naghilom na ako. Okay? Naghilom na ako. Nag-heal na ako. And um, nasa point na ako ngayon ng um, I am already reaching my goals and I am already like parang having my freedom. So parang, yes, totoo, na-miss kita. Well, um, and kaya nga, okay sa akin yung may communication tayo sometimes, kung may anak man kayo or something. Okay sa akin yun. Yes, totoo na miss kita. Kaya nga medyo na-confused din ako sa nararamdaman ko. Pero, um, thinking of ano yung ginawa mo noon, parang, um, naisip ko na parang baka mabalik yun. So, you will going to take the leap of faith not to accept this person. Parang bahala na kung anong mangyari. Um, bahala na kung anong reaction mo. Hindi mo siya tatanggapin. So, wala. Ngayon, ang person mo, walang natira sa <laughs> kanya. Kasi aalis din naman kasi yung isa. So, dito sa'yo, hindi mo din siya tatanggapin. So, I think, ano na din yun sa kanya. I think lesson na din yun sa kanya na to learn na next time, sa kung may balak pa siyang mag, magkarelasyon ulit, and next time, wag nang mag, maging two-timer in a way. Kasi, syempre, this is a love triangle reading. Ibig sabihin, nung mga panahong yun na, na kayo pa, itong person mo, naging sila, pinagsabay kayong dalawa talaga nito. Kasi love triangle to eh. Until sa pumayag ka na na maghiwalay na kayong dalawa and okay na in good terms na lang kayo after. Hindi naman ganun agad-agad, diba? After, parang okay, good terms na lang tayo. Parang naka-move on ka na, nag-heal ka na, diba? So, parang na-trauma ka din before what this person did to you. And ngayon na sobrang, sobrang okay ka na. And okay na nga, pinatawad mo na nga siya, nakikipag-usap ka na, nakikipag-friendship ka na nga sa kanya, diba? Kahit ex na kayo. Bumalik siya sa'yo ulit ngayon. So, parang, para sa'yo, no, I cannot. Hindi ko na tatanggapin to. So, I can see signs from your side. So, you or your person could be um, Capricorn, um, Cancer, Scorpio, Pisces. You might also be a Aries, Sagittarius, Leo. Mm, your person could be also same fire sign. Or a Leo.
Mm, ano pa? Wala na ako nakikita. Also could be Sag ay Scorpio, Taurus, Gemini, Virgo, Libra, mm, Sagittarius. So, dito sa other person could be, I can see also Pisces. So, Pisces can be the other person, you or your person. Dito sa other person could be Cancer, Scorpio, Pisces. Um, could also be Leo, but I, I'm not that sure about Leo. Could also be a Leo. Um, Taurus, um, Aquarius, Capricorn. So, your person could also be Aquarius, Sun, Moon, Rising, Venus. So, that is my reading for you. Thank you and God bless.